Ano masakit sa atin?
May ano, yung uh, arthritis ko.
Pangkaraniwan. Magang maga ah.
Oo.
Uric yan.
Uric? Mataas ang uric?
Ang mataas yung uric ko.
Nox.
Kumain ako kahapon ng nung isang araw na ko.
Ganito yan. Kuya, sa ano po, sa po, pag mataas pong uric natin, huwag tayong kumain talaga ng mga bawal, yung mga red meat. Kasi kusang magre-react yan. Ngayon, tulad yan, no? Malalaman mo pag talaga, pagka-intense yung uric niya. Yan, yan, deposit ang tawag yan. Tapos ito, apaw na apaw. Apaw na apaw. Meron na rin ba kayo rito, kuya?
Wala.
Yan. Pero yan, oh.
Diyan siya, diyan sa paa.
Ito lang sa paa.
Yan, oh, namumula pa, oh.
Sa both, both sides meron.
Ngayon, hindi yan pwedeng, wag na wag kayo magpapamassage pagkasagsagan na masakit yung uric nyo. Ang pinaka the best dyan, medication talaga para humupa yung mga nerve na namaga. Tapos yung mga tendon, ligaments, na si...
Hindi naman siya masakit. Na ano.
Hmm. Opo, ang ibig ko sabihin yung pag namamaga.
Siguro sa age, sa age ko na yun. Oo, sa age ko na yun.
Pag namamaga, wag nyo pong pahilot. Pero sa inyo, hmm, kasi lalo lang po mamamaga yun eh.
Ah, totoo yun. Hindi ko sila.
Ang pinaka, mer meron naman kaming technique dyan sa pagmama, pag, mag, kumbaga, kung paano namin i-handle yung mataas ang uric. Kasi pagka mataas ang uric natin, talagang masakit ang balat natin.
May iniinom akong kuna.
Ayun po, tama yan, medication po talaga ang uric. Mas, mas the best muna.
Hmm.
Pagka kayo sinusumpong ng uric, meron dyan ano, meron tayong iniinom na anti-uric. Pero hindi sa akin manggagaling yun, magpapacheck up tayo. Pero si sir, si...
May anak ako. May anak akong doktor.
Oh, yun pala. Reset, reset lang.
Reset, reset licensing.
Sige na po, okay na po yun. Kuya rin po ako. Kuya.
Ayun ba?
Hmm. Eagle din pala ito eh.
Tatay.
Presidente po ako ng isang, sa taga
Oo, may, may respect
<laughs>
Fairview po ako.
lang.
Presi president siya ng ano, Club.
Oh, dito lang, ako lang po eh, membro lang dito sa amin, sa Kankaloo Foxtrot.
At saka, Associate Director po ako.
Mm, okay. Nice meeting you, kuya.
Kuya, ako, ano ko, tawag niyo kuya, ano?
Kuya three M po ang tawag sa akin.
Kuya Tre, Kuya Joey.
three M lang talaga. <laughs> Yung pangalan.
Kuya Joey. Yan po. Ito lang yung ano namin. Kami yung may mga fire truck na ano, yung nagre yung Kankaloo, Batang Kankaloo.
Ah, ganun ba?
Yan.
Sa sa Fairview kami, yung gobernador namin, kapitan doon.
Mm, ang governor namin dito si Gob Vizcarra.
Kasi,
Kung na naririnig niyan, yan.
ah, okay. Oo, oo, kilala. Oo, narinig ko yan. Oo, okay.
Ang president namin, bata-bata pa.
Presidente ako ng isang club. Sampo yung club namin eh.
Mm. Sa ano naman?
Namin, namin.
Ah, dito kami sa ano, C L R sixty kami. Anong ano nyo, region nyo?
C L R fifty-five.
Oo, magkasunuran na.
Oo, magkasunuran nga eh.
Higa kang patagilid, kuya.
Yan.
Tagilid.
Tagilid po. Tupiin nyo ito. Yan. Huwag kayong kumain ng baka, kuya.
<laughs> Oo.
Saka baboy. Iwas muna kayo dyan. Mamamaga kayo dyan. Basta matataas ang protina, bawal.
Oo. Actually, iniwasan ko kuya, kailan nung isang araw eh, may meeting ako sa magkakuya rin.
Napasarap. <laughs>
Nagpatayo kasi kami ng security agency.
Mm. Mm.
Puro makuya lahat ng kasama.
Sige. Eh, siyempre, may kainan. Kumain kayo ng apritada.
Kare-kare kuya.
<laughs> Kare-kare.
Kumain bawal.
Eh, ano ba naman yun? Halo yun. May laman loob din yun. Bawal din kasi ang laman loob sa ano.
Oo, at saka mani.
Yan.
Bawal yung laman loob.
Sarap yun.
Bawal.
Okay, tihaya kayo saglit kaya hatakin nyo.
Makapunta ka kuya sa ano, sa Fairview.
Mm.
Yung ah, gobernador namin eh, kapitan ng Fairview.
Kapitan ng Fairview.
Oo.
Dito sa banda. Saan banda sa Fairview?
Ah, no, ah, hindi.
North Fairview, West Fairview?
West, South, East.
Ah, sa West.
Ah, South, East, West. Sakop niya yun.
Sakop niya, siya ang gobernador dyan.
Oo, oo. Pero yung kapitan din ng kuan, babae, Eagle din yun.
Mm. Dami na natin ngayon.
Sa North.
Walong milyon na tayo ngayon.
Oo.
Tapa kayo, kuya. Dami na natin ngayon. Tayo yung fastest ano. Fastest brotherhood. Ah, uh, mabilis mag ano. Mabilis manganak. Iyo, Maria. Okay, hinga muna to. Okay lang kayo dyan, kuya. Nakakahinga kayo maayos?
Okay lang kuya.
Sige. Diyan lang po sa kabilang... Ito, ito, itong street na to. Pagtawid nyo, diyan ang ano namin.
Oo.
Eagle's Nest namin.
Ah, oo. Sa kuan, barangay.
Mm. Doon kayo, yung Eagle's Nest nyo.
Pina- oo. Oo.
Ay, maganda kahit pa paano. Ma maano yung ano natin.
Laki ng laki ng kwarto nila.
Tihaya kayo, kuya.
Ang buong floor amin.
Ayos yun. Eh, maganda yung pag mag-J M M tayo.
Binigay ng, binigay ng, binigay ng
Governor natin doon.
gobernador.
Taas niyo po yung balakang niyo.
Yan. Shoutout sa mga governor ng ating kapatiran, Eagles Club.
Hindi, taas niyo lang. Okay lang po.
Yung mga tapat, yung mga talagang naglilingkod. Mga, nasa ano kasi yan eh, nasa mga opisyales kung paano, kung paano magiging maganda yung ano, kung paano magbibenepisyo yung mga ano natin, yung mga constituent.
Totoo yan, kuya.
Kasi more on ano yan eh, yung kuya, ang Eagles, more on ano yan, kawang gawa. Okay, inhale, exhale. May sarili kaming pondo para sa mga ano, kami-kami nag-aambag para sa mga, para sa, ano lang monthly dues namin.
Magkano yung monthly dues?
Tulad yan, magpapasukan, sigurado. Project natin yan.
Mayroon na kami kwan, uh, papadala ko sa Tarlac sa mga itas. School supply.
Paggawa tayo ng mga school supply. Upo ka, eh.
Doon sa, doon sa mga itas sa Tarlac.
Yun, maganda.
Galing na kami sa Zambales eh.
Ayos. Ay, shoutout ko pala yung kuya natin sa Saudi Arabia, yung mga active ng kuya.
Mm.
Mga Eagles doon sa Saudi Arabia, Jeddah, Saudi Arabia. Sila Kuya Pablo Nisperos, tsaka sila Marpar Junior Yan, mga active.
May mga dumating, may, may mga dumating kuya na magkaroon kami ng assembly noong two weeks ago.
Mm.
Kasi very active ako sa kwan eh. May mga assembly, may mga ano.
Mm.
Ah, nang may dumating mga taga Middle East.
Mm. Ano na sila ngayon eh. Yan. Nakikita ko yung mga post nila. Talagang yan, naglilinis sila ng dagat kahapon, naglinis sila ng dagat. Mga paligiran, sobrang dumi ng dagat, nilinis ng mga kuya natin doon. Active yung mga ano natin, mga kuya sa Jeddah, Saudi.
Oo. Galing din ako doon.
Mm, diyan din ako galing, kaya
Ay, yung kumpanya ko naman, Aramco kasi.
yun ang pinakamatibay. Sa Saudi, yun ang pinakamatibay. Marami nangangarap dyan kahit mismo Saudi National.
Mm.
Makapasok dyan sa kumpanya. Yan ang pinakamalaking ano, kumpanya sa larangan ng langis. Aramco. Saudi Aramco.
Tagal ko rin doon, twenty-nine years ako.
Ako, konti lang, eight lang. Sawa na ako.
Oo. Maganda kasi sa Aramco, mayroon sa sarili.
Maganda kasi doon sa Aramco, lahat ng ano, lahat ng benepisyo makuha mo talaga ng maganda.
Lahat ng facilities na. Tsaka every hundred twenty days uwi ka.
Kaya nga, may bahay, may, may sasakyan, may ano, kompleto, kompleto.
Oo.
May benepisyo.
Di pati pagkain, libre.
Oo, halos lahat. Okay, kuya. Yan ang reset dito.
Kuya, maraming salamat ha. And uh,
Maraming salamat.